Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
At sa puntong ito, dako po tayo sa balita sa labas ng himpilan. Umaksyon agad ang DepEd para maibsan ang kanilang mga tauhan ang nararanasang matinding init ng panahon. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher.
Naglabas ng bagong panuntunan ng Department of Education hinggil sa pagsuot ng alternatibong uniforme para sa kanilang mga empleyado ngayong panahon ng tag-init. Ayon sa DepEd, papayagan na nila ang pagsuot ng iba't ibang mga DepEd color shirt ng mga guro at non-teaching personnel habang bawal naman ang pagsuot ng leggings, tights at jogging pants sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa upang maibsan ang nararanasang sobrang init na panahon. Dagdag ng ahensya, maaaring isuot ang ginamit na polo shirt ng kanilang mga tauhan ng mga nagdaang selebrasyon o aktibidad ng ahensya tulad ng Brigada Eskwela, Palarong Pambansa, Oplan Balik Eskwela, Regional, Division at School Conferences. Ayon kay Education Spokesperson at Chief of Staff Undersecretary Attorney Michael Poa, kailangan mayroong mga logo ng mga nakaraang aktibidad o ng ahensya ang pagsuot ng kanilang mga tauhan. Nilinaw ng opisyal na maaaring isuot ang ibang mga DepEd color shirt ng kahit anong araw. Binigyan diin ng Education Department na pinahihintulutan sa ilalim ng Civil Service Commission Memorandum Circular Number 19 ang nasabing hakbang. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newsline.